Guys, kahapon po andito po ako sa aking gulayan. Nilinis ko po kasi nung ilang araw na wala ako ay pinasukan ng kung anong mga hayop. Giniba po nila yung aking bakod. So ang ginawa ko guys, inalis ko yung nagiba para po wala na po, pwede na po ako dumaan papunta dyan sa kabila. So pati po yung mga tanim guys, hindi ko alam, inaapakan ng mga manok ba ito o mga pato kasi marami pong alaga dito. So guys, ito na po yun. Naglinis ako kahapon pero andito na naman po guys. Ang dami na naman nahulog na dahon. Ayan po guys, oh, ang ginawa ko sa arateles, pinutulan ko po pero di ko po naabot. Kaunti lang ang aking naputol. Ayan guys, ito, nilagyan ko na lang sila ng mga kahoy para po di sila maapakan. Ito po yung okra na bago. At yan naman po yung kabila. Yung kabila guys, yung talbos ng kamote, di ko po nawalis kasi napagod na ako guys. Siguro ngayon tatapusin ko. Pero yung winalisan ko, ayan na naman guys. Oh, may dumi na naman. So, ayan, share ko lang sa inyo. Ito, yung dito kahapon wala po ni isang dahon dito. Winalisan ko, pero ngayon, nako. Ayan guys, pati yung ito guys, yung bahay-bahay na ginawa ko, hindi ko po siya sinira kasi balak ko maghanap ng ampalaya o bagong sitaw. Kasi yung sitaw na tinatanim ko guys, parang ewan ko ba, di siya yung mataba. Ayan guys, oh. Ayan, may mga bago ako tinanim na okra. Pero yung iyan guys, dati na yan. Yan, may tanglad ako. Yung ampalaya ko guys, ayan oh, isa lang ang natira. Naghihingalo pa guys, ayan oh. Kaya nagawa ko ng, inayos ko po yung bahay-bahay kasi baka makatanim ako ng ampalaya na bago at saka sitaw. So guys, punta tayo sa kabila. Papakita ko sa inyo guys. Binunot ko yung ibang okra kasi pagulo lang, hindi na siya namumunga kagaya niya no. So guys, dito tayo. Ito guys, makadaan na ako. Dati hindi ako makadaan kay may harang. So guys, yan guys. Yung kangkong, ayan ang itsura niya, pangit na rin kasi sabi nung kapitbahay ko, matigas daw kasi ang lupa. Hindi ito yung Tubig na, lupa na may tubig talaga. Ito hindi. Hinukay lang daw ito. Kaya hindi daw siya mataba. Nung una mataba. So ayan na guys yung aking taniman. Ito po yung talbos. Hindi rin po tumataba. Talagang hindi maganda yung lupa. Ayan guys. Pero pinagtitiisan ko na rin sila. Kahit hindi maganda ang lupa, tanim pa rin po ako ng tanim. Ayan guys, yung ano ko, yung saluyot, mamamatay na rin. Ayan, kasi ano, matagal-tagal na rin. Ayan, may bunga na oh. So guys, ito na lang share ko sa inyo. Ito naman po yung mga maliliit na bulaklak na tinanim ko. Ayan sila guys. Pati yung doon sa kabila. So, hanggang dito lang guys. Thanks for watching. Bye-bye. Eto guys, oh, sarado na talaga. Sinara ko na yung net. Ayan, pero makadaan pa rin ako. So, yan guys. Thanks for watching guys. Sana po suportahan ninyo ang aking YouTube channel, MZB Channel 2856. So, yan. So, thanks for watching guys.